Dumating na guys yung in-order kong board for this automatic washing machine. Ang brand po nito ay Sharp. Total blackout ang issue nito. Paano malalaman na sa board na ang sira? Check the plug and fuse kung buo o may continuity gamit ang tester. Check mo rin ang wires kung walang putol-putol. Habang naka-plug ang unit, kuhaan ng reading kung pumapasok ang A C input sa input wires ng board. Kung ayaw magbigay ng volt sa mga output wires gamit ang tester yan eh. Sign na may sira ang board. Madali lang, 'di ba? Kaya kung ang issue ng automatic washing machine nyo eh kagaya nito eh tawag ka ng kilala mong technician para mapapalitan muna ng board ng washing machine mo nang magamit mo na ulit. Kung kaya mo naman mag-D I Y, eh nasa sayo yan, do it at your own risk. Pero ang advice ko eh better kung sa technician mo ipagawa para sure at walang aberya. Mura lang naman ang labor sa pa-check up at palit ng board. Mas mura ang replacement kaysa sa i-repair pa ang board ng washing machine. Salamat sa panonood.